Zoom. May nagtanong ilang taon na daw ba ako, ba't ang bilis kong pumayat? So, December, nalaman ko na 66 kilos na ako. So, dapat maintain ko ang 55 kilos. Hindi po talaga ako pwede tumaba kasi sa left leg ko, meron akong bakal. And sabi ng ortho ko before, bawal akong tumaba kasi mabibigatan yung bakal. So, hindi talaga pwedeng tumaba talaga ako ng husto. So, dahil nga kaka-milk tea, kakasamgyup, hindi ko na mapigilan na tumaba dahil habang tumatanda ka, bumabagal yung metabolism mo. So, kung lamon ka ng lamon, hindi kain ha, lamon talaga, talagang tataba ka. So, nagulat ako na 66 kilos na ako, parang hindi ko siya matanggap. Pero 2023, nagbabalak akong mag-exercise na, pero hindi ko magawa kasi ang bilis ko hingalin, tsaka parang ang bilis ko mapagod. So, wala talaga akong motivation na mag-exercise. At the same time, yung kasama ko noon, palagi siyang nagugutom, maya-maya siya kain. Eh, ako kasi, hindi ako maya-maya kain. Pag kumain ako, isang kainan lang, isang bultuhan. Tsaka ayoko yung may pagkain dyan na nakatambak. Pag nakita ko yun, kinakain ko. So, walang control ba? Hindi ko makontrol kasi ang daming may pagkain sa paligid. So, kinakain ko yun. So, wala talagang disiplina. So, buti ngayon, sabi ko, pag yung isang plano ko hindi matuloy, this 2025, itutuloy ko na yung plan B na mag-exercise ako. So, yung plan A, hindi kasi natuloy, kaya nag-exercise ako this 2025. Yun yung natuloy. So, hindi ko muna shinare na nag-exercise ako kasi or nagpapapayat ako. Pero, shinare ko to na iniinom ko, itong Tokyo Coffee na to. Nagpapatanggal siya ng cravings na sakto sa akin na lagi akong nagki-crave. Minsan kasi yung isip lang natin yung nagugutom, pero yung tiyan natin hindi naman talaga nagugutom, 'di ba? So, dapat sabayan mo siya. Twice a day ako uminom nito before, pero ngayon isang beses na lang sa isang araw. Pero minsan nagiging dalawa din, depende kasi nga coffee lover ako, 'di ba? So, from January 6, nag-start akong mag-exercise. Hindi masyadong seryoso pero binabawasan ko yung kain ko. Nag-fasting ako, intermittent fasting, 16 hours, 8 hours. 16 hours nang hindi ka kakain, 8 hours nang kakain. So, gigising ako ng tanghali kasi 1 ang kain ko dapat hanggang alas 8. Stop na yun, hanggang 8 na yung last na kain ko. Tapos kinabukasan ulit ng alauna yung kain ko at bawas. So, dahil mag-isa na lang ako ngayon dito, tsaka yung dati nga kahit nandito pa si mama, nakokontrol ko pa din yung pagkain ko. Kasi nga, dapat ready ka din doon sa gusto mong gawin. And from January to February to March ng first week, meron na akong result na nakita. Kasi talagang lumiit ako, guys. Alam mo, minsan pagising ko, pagtaas ko ng paa ko, ang liit na ng legs ko, ang liit na ng braso ko, na dati malaki ang braso ko na yan. Ayun o, tignan nyo naman. Na dati ang laki talaga niyan, parang mananapak. Ngayon maliit na talaga. <laughs> So, naniniwala talaga ako na, mas lalo akong naniniwala ngayon na pag gusto mo, may paraan. Tsaka yung waist trainer, sinusuot ko. Ngayon, medyo busog ako, kakakain ko lang, kaya meron akong bilbil. So, hindi ko muna sinusuot yung waist trainer ko. Kasi syempre, busog ka ba, wag mo ipitin yung tiyan mo habang busog ka. Ayan, madami nakapansin na talagang pumayat talaga ako. And, ayun.
Ang height ko po ay 5'4". So, 5'4" ang height ko, masyadong matangkad. So, kung dati 55 kilos yung maintaining weight ko, hindi na siya pwede ngayon. Dapat, so naisip ko 58 kilos na lang, ano yun niya. Yan, sa ngayon, huling timbang ko pa lang ay 60 kilos. 60 pa lang po ako, pero ang target ko ay 58 kilos. And ang edad ko, ngayon ko lang to sasabihin, <laughs> ay 35 na po ako. 35! So, pag nag 58 kilos na ako, may maintain ko na lang yun. Hindi na pwedeng umano, bumaba nun kasi pangit na tignan kasi nga matangkad nga ako. Ang height ko ay 5'4". So, gusto ko 5'4" and 58 kilos.
Nga po.
Diba? Bibili ka ulit?
Hindi kasi. Sabi ni Mama, inuutosan ako bibili.
Ano? Ano? Ano bibilhin?
Hmm?
Sukli ka tres.
Okay.
Tapos yung piso na tapos.